Bay, yahay ang trabaho, bay.
Interview ba, interview ba?
Yahe ra bay.
Sa may kasulti nimo ano atong trabaho ron karong buwana?
Murag kuan bay. Relax ra kayo bay.
Relax ra day kayo. Nga na rin yung trabaho na din, no?
Oh.
Basic ra day kayo day.
Basic ra kayo bay ug naras dagat bay. Hilak-hilak bay.
<laughs> Mo tayo tayo andre guys, oh. Ana.
Pitik sa na siya guys. Saan tani guys nga. Imbis of maabtik ta wa man ta sildo iyan ni. Ilapas naman ni ko sa kabuuan kapin.
Sa kadlaw na po mo man karon duha na lang.
<laughs>
Oh, kadandro kaya mo. Ikaw pila na sunod.
Tulo pa niyo.
Oh, tae pa ka.
<laughs> Nga ni ra pitiks trabaho day guys. Since nainit dito, ari mi sa landong. So lingkod-lingkod ra, oh. <laughs> Basic ba? Nga ni ra. Pero yung dagat na kupo-kupo.
Dagat.